Ngayong araw nga guys ay nandito ulit ako sa may Indang Cavite, dito sa may falls na binaba ko na hindi ako natuloy mag-vlog dahil medyo kinabahan nga ako. Kaya ito na yung part two.
Hello guys, nandito tayo ngayon ulit sa may dito sa may tulay sa may Indang, Cavite. Yung nakaraan natin pinuntahan na tulay nung meron palang may naririnig akong tao sa baba, pero pagbaba ko wala palang tao. Pero ngayon alamin ulit natin, wala masyadong ulan kaya pwede natin babain to. Kanina may mga barbed wire doon sa may harapan, pero tinanggal na nila siguro, eh, pwede nang pumasok ngayon. Ewan ko lang kung may tao ulit dito sa baba, malalaman natin. Yun nga palang una kong video na yun, umabot ng two million plus views dun sa may Facebook. Kaya ngayon panoorin natin ng part two. Tara, samahan nyo kami.
Yung mga oras na ito ay five P M Inagahan ko na ng konti para hindi kami abutin ng dilim at buti na lang hindi rin umulan ng time na to.
Okay guys, puro, ba, puro, puro barbed wire. Makikita natin dito sa una, sa harapan puro barbed wire. Para nakasarado talaga siya nung una. Ah. Hmm. Medyo madilim, papasok sa loob. Ano tayo? Ito yung tulay. Pinakatulay niya, tapos dito papunta, puro puno na. Ayan, mga puno. Tapos may papasok dito sa loob. Ito yung daan ulit. Mukhang wala naman tao ngayon eh. Babain na natin. Ano? Mukhang wala naman ako naririnig. Tahimik lang tayo. Basa pa yung daan. Ito yung gilid nyo. Kasi pag malakas ang ulan dito, nakakatakot baka mag-landslide. Ito yung sa kaliwa. Ilog pa uli, papunta dun sa may falls. Sa kabila naman ito, lupa-lupa na may mga puno. Medyo madulas nga lang ang daan. Dito ako nakarinig nun eh, nag-ah. <laughs> Dito yun eh. Ito, ito mismo yung pag-akyat ko rito sa ano nito. Ah, ah, gumanon. So, pababa na, pababa pa tayo. Mukhang walang tao talaga. Baka naman wala tayong naririnig, tas may tao naman pala. May narinig ka? Wala. Sabi nila may baka may tao ro sa ano nito. Yun, nakita ko no. Baka may tao ro sa taas nito. Baka may mga naninirahan, ganun tao. Ito yung puno. Eh, ito na yung falls. Malakas yung agos niya. Ganda. Ganda naman ah. Tapos dito may isang tulay. Hagdan pala pataas, sobrang tarik. Hindi kayang akyatin to. Oh, yan talaga walang tao. Wala akong narinig. Pero wala talagang tao. So, ayun, ayun yung falls niya.
Wala talagang tao guys. Bagay, wala man narinig. Meron pang isang paakyat doon. Dito banda, meron pang hagdan, paakyat. Yan, dito may paliguan din dito. Maganda, malinaw yung tubig. Tingnan natin kung may kapre, wala naman.
Sorry guys, nagbibiro lang ako kasi may mga nag-comment na meron daw mga kapre o kung ano-anong nilalang nandito.
Saan yung babaan dito? Ayun yung babaan, ayun yung hagdan. So guys, ngayon nandito na kami sa may ilog dito sa may ano, Indang Cavite, dito sa may ano to eh, sa may Palsahingin Falls ba yung Palsahingin Falls? Ito yung ilog nasa likuran ko. Tingnan nyo, ang ganda oh. Napakaganda ng ilog dito. Um, ito yung binaba ko na may naririnig ako pero ano, wala naman tao. Ngayon medyo malinaw na yung dalawang camera. Ewan kung malinaw ba. Yan, nakikita niyo naman. Ngayon, tignan natin yung taas nito, kung may mga tao o kung may mga bahay ba. Wala, pero hindi ko alam mag-, kung aabot yung drone kasi masyadong maraming ano eh. Sana walang magsalita. <laughs>
At eto na nga, dali-dali ko na sinetap ang drone ko dahil baka abutan pa kami ng ulan.
Kalmado. Kalmado lang yung panahon, di umuulan. Sana wag tayo abutan ng ulan.
At nung nagpalipad na nga ako ng drone, ito naman ang natuklasan ko sa lugar na to.
So guys, ngayon nagpalipad na ako ng drone. Wala akong nakita na bahay o pilahan ng jeep sa taas kasi marami nagko-comment na meron daw mga baka may bahay sa taas or dun naririnig yung boses or baka may ano pilahan ng jeep, mga nababasa ko sa comment. Pero hindi hindi siguro kasi abot ng drone gawa ng daing puno, maraming sanga dun sa may taas ng ano, sa taas nitong falls, maraming mga sanga kaya hindi siya abot ng ano drone. Pero dito papansin nyo, meron ditong ano hagdan papataas. Gusto ko sanang puntahan yun eh. Tignan nyo sa may hagdan papataas eh, kasi medyo madilim na kasi. Tsaka parang madulas. Ngayon baba tayo, tignan natin kung ano meron dun sa taas nun. May hagdan siya eh. Hindi ko lang alam saan yung daan. Dito sa kabila yung daan. Hmm? <clears throat> Sana lang wag umulan. <clears throat> Guys, dalawa lang talaga kami dito nandito ngayon. Ayan, kung makikita niyo yung hagdan, ito yung hagdan. Mula dito, hagdan, papunta rito. Pataas dun. Hindi ko na alam kung ano yung taas nun eh. Kung makaka... Kung magko-comment kayo kung ano yung nasa taas nito, comment nyo na lang ha, para susunod puntahan naman natin yan. Meron dito mga ano, mga harang. Punta rito sa baba. Oh, yeah, ay. Yeah. Okay, nakakita tayo. Galing ako dito. Na bumaba. Doon ako bumaba. Dumaan dito ako dumaan ito. Malapit na ako sa mismong falls. Oh, yeah. Ito na yung pinaka-falls niya. Di na ako makakadaan doon kasi baka madulas dito sa baton to. Nakasapatos ako. Hindi ko akalain na mabababa ko to eh. Ayan na guys, ito na. Ito na yung pinaka-falls niya. Dito na ako sa baba. Yan. Um, ngayon wala naman tayong naririnig na kung ano. Sana wala nga. Kanina lang para may ano, para may tumutuktok, nagtutuktok ng ewan ko bato or what. Ngayon naman wala naman tayo nakita na ano dito, no? Wala, walang tao, walang naliligo, tapos wala naman na yung mga comment nila kung may tao sa taas. Siguro may tao baka. Hindi na ako mababa, makababa kasi akitin ko sana itong lugar na to. Hagdan na yan. Hindi ko na alam kung saan yung pataas niyan eh. Comment nyo na lang, comment down below na lang guys kung ano yung ano. Babalik na tayo.
Isang napakagandang paliguan at falls naman pala talaga ang makikita natin dito. Hindi na importante kung saan man galing ang boses na narinig natin dito nung nakaraan. Ang importante ay naipakita ko sa inyo ang ganda ng falls na ito dito sa may Indang, Cavite. Marami na din daw na namatay o naaksidente dito, sabi nila. At kung totoo man na may diwata dito, marahil siya din ang nagbabantay sa munting paraiso na ito. Medyo nalungkot lang ako sa mga iba kong nakita dahil napakadaming basura na naiwan or iniwan dito ng mga taong naliligo dito.
Mga basura.
Sana maging responsable po tayo pag pumunta tayo dito. Kunin at bitbitin ulit natin ang mga basura natin at itapon sa tamang tapunan para hindi rin masira at bumalik ang ganda ng munting paraiso na ito. At bantayan din tayo ng mabait na diwatang nakatira dito.
Tingnan natin kung may maririnig tayo ulit dito. Pero wala na naman. Ano ba to? Meron pa isang daan dito eh. Dito yung pabalik dun sa labas, taas. Meron pa isang daan dito. Ano kaya yung daan na yun? Tingnan natin kung anong daan dito. Daan din yata. Ah, dead end. Ah, parang bahay ito. Naiwan, no? Parang may bahay pa rito. Parang nakakatakot. Akala ko ano eh. Siguro bahay nga ito na nagbabantay dito. Tapos sa baba niya ilog na ulit. Mga ka-Jumbo Bulate, kung marami pa tayong mga pupuntahan. Marami pa tayong mga pupuntahan na adventure. Mag like and follow and subscribe kayo sa aking YouTube channel, Jumbo Bulate, guys. Thank you very much.